Dito tayo ngayon sa Pilar, Capiz. Maingay ang rough road. <laughs> Oops. Oops. Oh. Dito tayo ngayon sa Pilar, Capiz. Pupunta tayo sa ating tubuhan dito. Titingnan natin kung pwede nang i-harvest. Punta tayo ng Area 3. Nandito yung tubuhan natin eh. So ito yung daan. Yung usual na daan natin, yung dinadaanan natin, nandun sa kabila yon. Dito kami sa kabila dumaan ngayon. Meron kasing dalawang daanan papunta doon sa Area 3 natin, sa tubuhan natin. Harvest season na ng tubo eh. Kaya lang wala pa tayong time na magpa-harvest kasi busy tayo. Saka wala akong update kung ano nakalaki yung tubo dito sa Area 3. So titingnan natin, kasama natin si Jan Jan saka si Butsoy nandun sa likuran. Yung ilog. Meron tayong ilog na tatahakin dito. Ito si Dudong oh. Ba, wala akong Dong! Makadto kami des tubo, lantaon ko kumusta na. Oo. Dason siguro sa February mapatapas na guro. Ah, Dong ah. Oh, sige, sige, Dong. Una kami, Dong.
Teka, no? Teka.
Madalom? Oo, sige, sakay ka na. Si Dudong. Dito nakatira yan. Hindi mataas dyan. Mukhang mataas yung tubig ah. So, ano yan? Kala ko si Uncle Panuno. <laughs> Kasi may mga bato din daw. Ito mahirap dito. Yung ilog dito. Ayun. Matabok kita sa ilog. Basta wala lang bato na malaki, okay yan. Oo. Okay. Malalim ang tubig. Baka doon sa kabila malalim din dyan. Daw wala ito, wala ito dalom, no? O, mababaw doon yung usual na dinadaanan natin, mababaw yung tubig doon. Oh, ang pangit ng daanan dito ah. Diyan. Baka hindi tayo makaalis dyan. Ha? Oh, dito tayo sa kabila dadaan.
Na sila ka agi ah.
Oo. Truck yun doon.
Ano? Okay.
Sige dong! Sige dong, oh. Drill namin sa piyak ah. Oh, dito tayo sa piyak, oh, tabunakan.
Sa Area 1 kami galing dong. Ngayon, Area 3 tayo. Nakakatakot yung daanan doon sa kabila. Madilim na dito ah. Madilim na dito. Hindi tatagal yung sasakyan mo dito. Oops. Ayan. Mabuti na lang matibay si Ador. Ito, meron daw ilog dito. Ayun, maraming ilog dito eh. Mababaw lang yung ilog to. Yan, merong kalabaw doon. Oh. Sige. Yan, may ilog dyan. Okay naman ang daanan dito. Doon lang naman yung mahirap. Pag dinadaanan ng tubig yung daan, maraming tubig, yun ang mahirap. Ito meron din, pero yung ilalim nito bato eh. Buhangin. So hindi ka di mag-uot ya. Oh, kapal yung bato dito eh. Kahit maputik. Yung ilalim nito bato. Ito kahirap ang daan sa bukid. Pag four-wheel drive yung sasakyan mo, mga multicab ganito, okay lang. Kayang-kaya. Oh, tingnan mo kasi harvest season na ng tubo eh. Oh. Lapit na lang tayo sa Area 3. Yan. Tubo ang nakapaligid dito eh. Halos lahat tubo. Yung daan dito, sira na. Dahil to sa trucking. Harvest na kasi. Harvest na ng mga tubo. Okay, sampal tayo ng tubo.
Yan. Ito, siguro ito mga next week to mag-harvest na dito sila ng mga tubo dito. Yung sa atin dapat ngayon na eh. Kaya lang wala pa tayong time. Busy kasi. So sa susunod na buwan na tayo magpa-harvest ng tubo natin dito. So titingnan natin muna kung ano nakalaki yung mga tubo natin. Oh. Yung mga palay dito. Tataba ng mga palay dito. Yan. Yung daanan dito, mayroong tubig. Parang ilog na yung daanan dito eh. Pag rainy season, mayroon talagang tubig. Ay, nako. Ang daanan dito, sobra. Truck lang makadaan dito eh. At saka yung mga maliliit na, yung mga multicab katulad nito. Oops. Oops. <laughs> Ano to? Matubo yan. <laughs> Kasampalin tayo at saka masira yung mukha natin. Sa yung ano, ito yung taga-araro natin. Nong! Nong! Ang sprayer, ari de?
Eh, ay,
Okay, no? Anong ari di kagin nila?
balde lang kakang ang trapal dala ton lakas, pagkupras.
Trapal? Ah. Pag ano, pag kupras?
Pagkupras lang na to.
Agin dala nila?
Oo.
Ate, sige, sige.
Container lang ara na kwan.
Oo.
Ay, kuhaon nyo ay.
Eh, hindi, no, hindi. Makadto lang kami diyan. Ay, bisita ko.
Oo, kay talapso naman eh.
Amo gani, oo. Sige nong, thank you again. <laughs> Yan ang nag-araro dito ng ating tubuhan. Hindi ko saksaka.
Oh. Na, diri na lang. Ang ganda pa dyan. Okay. Wow. Talaga. Pag sa bundok ka pumupunta, yung daanan mahirap. Hindi naman mahirap, kaya lang mayroong mga sagabal sa gilid ng daan katulad niyan. Mga damo, tubo sa kabila. Nandito nakaharang sa daan eh. Pero yung daan okay lang, kaya-kaya naman ng sasakyan eh. Oo, katulad dito, maganda kasi na-harvest na yung tubo. Oo. So maganda yung daanan, walang sagabal. Sira na yung daan. Truck na daan, ang lalaki ng mga truck na dumadaan dito eh. Pero dito okay pa. So may truck na siguro na pumasok. Siguro nag-harvest na sila dito siguro. Harvest na siguro yung ibang kasamahan natin dito. Baka kampo talaga natira dito, meron pa sa kabila. Yan, muna dyan, God. Wala. Ay, abaw. Lalim na. Ano na lang inadi nga mga dalan. Pero pag truck to, kayang-kaya to ng truck. Oo. Dito naman tayo sa kabila siguro dyan. Dito na tayo sa Area 3. Sa tubuhan natin. Yan ang tubuhan natin sa kabila, oh. Yan. Ito yung sa kabila. Tingnan natin dito dyan. Ano pang harvest na to? Ha? Malalaki dyan, oh. Malalaki na. Tagas na, no? Tataas na. Larbiso na gid man, oh. Larbiso na. Ito yung tubo natin, oh. Laki yung tubo, no? Ang lalaki ng tubo. Ito. Oh.
Oh, taas-taas na. Ang tubo. Oh. Ang mga dagko din mo ganitong isa, pila di ka puno gani sa una. Ay na no. Isa lang to ka puno di daw duha na di kag. Wala na no. Kinuha na guro sang kwan, may pangayo ito sa ako ng isa pero isa lang pinangayo. Ito tanan-tanan doon ubos nila. Ara gani isa. Ara gali diyan no. May isa daw. Ang laki-laki na. Oh, may nakaputol na nga oh, kasi dinadaanan eh. Nagpuputol-putol na, dinadaanan siguro. Ano ding nagadaan, di ba la? Eh, dagko na no? Laki na no? Pwede na, harvest na to. Dapat ma-harvest na to sa next month no? Punta tayo sa kabila. Dagko na dyan. Haba oh. Napuputo lang oh. Ito. Oh, mataas na yun, tagas, di ba? Matataas. Amo na ito dyan, aton bini dyan kayo, itong puti wala sa kakuan. Amo na siya. Taas, ang taas-taas oh. For harvest na to. Ang lalaki no? Dagko. Malaki yung tubo natin. Ang lalaki oh. Yan oh. Yan oh. Oh. Baka maka 100 tons to. Tani lang dyan. Maka 100 tons. Okay. Ang tao, ang taas-taas. Pwede na to. Tingnan natin doon sa kabila. Ito mga manugbo pala dyan. Tabok lang sa ko. Grabe no? Sobrang pagkuhan, iba na yung laki ng tubo natin dito. Kahit ito lang oh. Ah. Oo. Pag mabago to lahat-lahat, gaganda pa to. Diyan oh, ang lalaki. Ang lalaki ng tubo natin. Okay na yan, ang laki. Gulang na. Gulang-gulang na ganyan. Oh, ara oh, yan oh. Nagapanggamot na oh. Sa kagulang. Pero hindi na mumulaklak na oh. Ito maganda pag hindi na mumulaklak. Hindi na ito lagyan dyan.
Manami ng tubo, no? Mas maganda to kaysa dati, no? Do may alagyan na dyan, gag dire. Wala na. Hindi tayo ikot dun sa kabila, dyan lang tayo. Ayan, sa gitna maganda. Dito kasi may lilim, hindi maganda. Basta may lilim. Kaya papuputol ko to yung mga kahoy to. Yung mga sanga. Oh, ang taas-taas, oh. Tagas-tagas gimanggali ang tubo. Ayaw, pabayaan mo. Oh, dyan, oh. Tingnan mo. Oh. Oh, tubo nilang kalaki lahat. Ha? Ah, dito? Ah, ito na, daanan. Gabi na kasi. Kahit dito, lumaki na, oh. Ito yung maliit dati. Oh, dito na tayo sa kabila. Oh, malaki na. Puro harvest na to. Yan, pang patdan yan. Yung mga bagong sibol pa lang. Pang patdan yan. Yung malalaki kasi nasa gitna doon. May nag-utod, no? Putol. Siguro kalabaw to. Pag dumaan yung kalabaw, ginawang it aton nga tubo. Ito yung tubuhan natin sa kabila. Babaguhin to lahat. Papaalaro natin to at saka bagbaguhin na. Matanda na kasi. Tagal na to eh. Ang lalaki ng tubo. Ikot lang tayo doon. Di ba nung nagkadto tayo ng liga dyan, nubo-nubo pa na de. Ito malaki na dyan, oh. Oh. Yan, oh. Nakahiga lang. Pag nakatayo yan, mataas yan eh. <laughs> Ito, no, mga laki ng mga bago, sibol. Oh. Laki-laki, oh. Ito, oh. Tingnan nyo. Ito yung tubo natin. Ang lalaki. Yung panggamot na yan. <laughs> Ito. Ano to, oh. Yan. Ito yung tubo natin. Tataas. Putol na, oh. Kinakain ng kung ano siguro pag may dumaan dito. Anong nakaraan lang tubo dito, eh, no? Eh, laki-laki na. Parang kailan lang. Maganda pa sana, masarap pa sana umikot doon, kaya lang gabi na tayo. So okay na tayo dyan. Pwede na tayo pa-harvest next month. Mga 2 linggo na lang siguro. Uwi na tayo. Manami man na sa kung kuan. Nasa amon to sa kuan pula. San Dionisio pula. Yung variety. So ang daan dito ang hirap. Tingnan niyo yung daan, oh. Kasi nakapag-harvest na dito sa kabila. So yung daan na sira na. Ulan kasi ng ulan eh. Mag-expand tayo dito. Hanggang doon pa yan, ang lupa sa itaas eh. Time lang kasi yung kailangan. Pwede na na siguro ka mangita takwan. Next week siguro uwi tayo. Punta tayo ng Central. Nagtatanong tayo kung saan tayo pwede makakuha ng makarent ng truck. Yung Capiz Central daw dito sa Lutod-Lutod merong truck eh. Mura lang daw yung walang bayad, iwan ko. Merong extra siguro pag malayo. Yun, no? Yan ang kangkon. Diba? Yun ang tubuhan natin sa kabila. Ito yung sa kabila. So dito tayo nag-umpisa kanina. So uwi na tayo kasi gabi na eh. Makapagalitan tayo ni tatay doon. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Si Butsoy. Kawawa naman si Butsoy.